hindi lahat ay makakagamit ng internet. Ang paggamit ng internet ay naging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay. Siyempre, kailangan nating i-check ang ating Facebook or mag-update ng photo sa Instagram. O siyempre, manood sa YouTube videos ni Mr. D. <laughs> Diba? Pero joking aside, nagagamit natin ang internet sa research, news updates, at maging sa business. Pero kung nasa NorthKorea ka, huwag kang umasa na makakapag-online ka. Iilan lamang ang pinapayagang gumamit ng internet.
Oh my God, are you okay?
Ang mga ordinaryong tao sa bansa ay walang access dito. At tanging mga matataas na opisyal na malapit kay Kim Jong-un ang meron ito. Kung makaka-access ka sa internet, tanging magagamit mo ay ang pambansang internet ng NorthKorea, tinatawag na Kwangmyong. At syempre, dahil ito ay NorthKorea, mahina ang signal at karamihan sa mga website na maaari mong bisitahin ay kontrolado.